Ngayon ka lang naglihim sa akin ng ganyan.
Eh, Tang, mahirap. Mahirap sabihin.
Bakit?
Pribado nga.
May madadamay ba pag sinabi?
Meron at madami.
Naku.
Madami.
Oo.
Mas gusto mo!
Oh, ay.
Oo.
Ay.
Mas gusto mo! Yung iba ang nakakaalam ng sikreto mo!
Eh, wala na, nagtampo na.
Nako, nako.
Tang! Hindi nga kasi pwede.
Tang, hindi ka namin narinig, Tang.
Nagsabi naman ako. O, diba?
Ayan. Ayan ang sinasabi ko sa'yo.
Oh.
Ha?
Oh, ano?
Ako na kaibigan mo na may tinuturo sa malayo. Kaibigan mo ako. Iba! Iba yung pinagsasabihan mo ng sikreto.
Galing no, sabay pa sila.
Bakit mo ako ginagaya? Ginagaya mo ba ako dahil
Huh?
iniidolo mo ko? O ginagaya mo sila dahil kaibigan mo sila, mas kaibigan mo sila kaysa sa akin. Yan! Yan mga tao na yan. Ha? Diyan ba'y nakikinabang ka? Di ba hindi? Mas nakikinabang ka sa akin! Yung mga tao doon na hindi ko naman kilala. Yung mga tao doon, hindi mo kilala yun. Tapos ako? Paglilihiman mo? Sikreto lang yan. Tandaan mo, Tala. Walang sikretong hindi nabubunyag. At nangangako ka pa. Nangangako ka pa na hindi sasabihin sa akin ang sikreto mo. Samantalang ako kaibigan mo mula nung pinanganak ka.
Tang!
Na.
Grabe.
Huwag ka nang maiyak. Ako'y nangako kay Alonso na hindi ko sasabihin ng sekretong kanyang sinabi.
Tang.
Wala naman akong ibang paraan, di ba? Kumbaga, option ba?
<sighs>
Tang!
Walang ibang paraan. Ibig sabihin, wala akong halaga sa'yo. Isa lamang akong hamak na matanda para sa'yo.
Hindi. Tang, hindi ganun. Kapag sinabi ko yun, maraming madadamay.
Ngunit ganun yon!
Anong ganun yun?
Kapag nagsikreto ka, ibig sabihin, naglilihim ka sa akin! Ano ba naman yung sasabihin mo lang naman sa akin yung sikreto mo? Wala namang mahirap doon.
Nag-follow.
Magsasalita ka lang naman, gagalawin mo lang naman yung dila mo. Tapos, sasabihin mo, hindi pwedeng sabihin.
Ay. Gusto mo pa yung nagkakatampuhan tayo ng ganito eh. Binabaliwala mo na ba yung ating pagsasamahan nung araw?
Hindi, Tang. Hindi ko kakalimutan yun lahat.
Mas matimbang pa ba yung sikreto mo kaysa sa akin? Sino ba kumupkup sa'yo nung ika'y nasa ilalim ng tulay? Di ba ako? Sino ba ang naglinis ng mukha mo nung nasa lubsob ka ng tae?
Oo.
Hindi ba ako din? Ako! <clears throat> Tapos, yung may regla mong
<laughs>
ako naglaba!
Tang, nakatulog lang ako nun.
No.
Bakit mo naman nilabhan? Tang, huwag ka naman na magtampo sa akin.
Sino ba namang hindi magtatampo sa'yo?
Sana intindihin mo rin ako.
Ang tagal na natin magkaibigan. Simpleng pakiusap lang na sabihin mo sa akin kung ano yung sikreto na yan, hindi mo pa masabi!
Mahirap, Tang. Maraming tengang nakikinig.
Eh ano naman kung maraming tenga nakikinig? Sabi nga nila, mas maraming nakikinig, mas maraming matutuwa. Ayaw mo nun!
Tang, hindi nakakatuwa yun.
Mapapasaya mo kami.
Hindi nakakatuwa yung sekretong yun.
Kung hindi nakakatuwa yung sikreto na yan, bakit mo pa sinikreto?
Malala yun. Para hindi nila malaman.
Tama!
Para hindi nila malaman. Para itago mo sa amin at ilihim mo yan. Napakahirap mong maging kaibigan.
Tang, huwag mo naman sabihin sa akin yan.
Uulitin ko. Gusto mo sa wikang Ingles pa eh. Be so hard to work friends to you.
Ano ta? Tang, saan ka pupunta?
Ano daw? Di ko naintindihan.
Eh, ulitin mo nga, narinig mo ba, Nika?
Tang. Tang.
Don't talk to me if your mouth is full.
Tang, huwag ka na magtampo sa akin.
Mula ngayon, huwag mo na ako kakausapin. Is of Harvard friend is strange.
Ano, Tang, hindi na kita naiintindihan. Tang.
Yan ang eksaktong nararamdaman ko ngayon. Hindi na kita naiintindihan.
Eh, Tang, hindi ko lang naman masabi dun dahil ang daming tao. Pero pag tayo'y nag-usap ng dalawa, eh, masasabi ko naman sa'yo. Tang, huwag mo na tawagin yung kabayo mo.
<clears throat> Paalam, Tala.
Tang.
Tara na, Peklat. Umalis na tayo. Mabuti ka pa. Tapat ka sa akin at hindi naglilihim. Paalam.
Tang, huwag mo ako.
It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게.
저 결심했어요.
뭘?
맘 먹었어요, 제가.
뭘?
저 시집 갈게요, 아저씨한테. 난 암만 생각해도 아저씨가 도깨비 맞는 것 같거든요.
하늘 아래 너와 있다면 숨 쉬는 것만으로
뭔 검? 이게 아주 검 좀 본다고 오냐오냐 해줬더니 아주 그냥!
참나. 내가 누구 때문에 이 점이 생기고 누구 때문에 귀신을 보는데요.
내가 살 텐데. Beautiful life, beautiful day. 내 곁에서 머물러줘. Beautiful my love.
고백해줘. 아, 너 자꾸 무슨 고백을 하래 넌. 야, 그리고 너, 야, 뭐 묻기만 하면 사연이야? 무서워서 묻겠냐?
It's beautiful life.
이게 왜 이래?
아저씨한테 대답한 거 아니잖아요.
되게 별로야 성격이.
힘드셨겠어요. 근데 이름은 정하셨어요?
Beautiful life. 언제나 널 지켜줄게.
어이 고3, 너 공부 안 해? 너 잘하면 아주 대학 떨어지겠다.
잘하면 대학이 왜 떨어져요? 잘하면 철썩 붙지.
아, 됐고.
Beautiful life. 너의 눈물, 너의 미소도 곁에서 함께 할 수 있도록. It's beautiful life, beautiful day. 미치도록 널 사랑했었던 날. Beautiful life, beautiful day. 너를 잃고 싶지 않아. Beautiful my love, beautiful your heart. It's beautiful life. 세상에 너와 닮은 추억이 또 덩그러니 내게 남겨져 있어. 와, 너와의 기억, 너와의 추억. It's
너 들어가서 공부해. 너 라디오 PD 되겠냐? 그래가지고.
어, 너 라디오 PD 될 거야? 멋있다.
네, 제가 어렸을 때부터 라디오를 좋아해서요.
라디오 얘기 내가 말했는데 왜 쟤랑 얘기해?
내 곁에서 떠나지 마. 추억 속에 내가 살지 않도록. It's beautiful life.